Yan, isang bata nag-aaral. Walang pasok. Ako din, walang pasok. Dahil po sa bagyo. Ingat po tayo lahat. Ito po yung mga nagmumotor. Saka yung mga ibang sasakyan sa kalsada. Ingat po ang lahat dahil sa bagyo. Oceanica, nag-aaral. Gagawa ng homework. All levels po. Walang pasok ngayon. Ingat po tayo lahat. Ngayon po ay Martes. Oras po natin ay quarter to 9 ng umaga. Taong 2025, July 22. Yan po. Po si Anika, nag-aaral at nagagawa ng assignment. Say hello, Anika. Yun, nag-hello siya. Totoo ba yung ginagawa mo? Oo daw po. Video-video muna habang tayo nagsasaing. Yan po ang aming loob ng bahay. Pasensya na po kayo at makalat. Ingat po ang lahat.